Ito naman po ang nakalagay sa isang box na maliit. Ayan. Anim-anim na piraso lang po. Tipid-tipid na talaga.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
So, welcome back to my channel guys, Florenda's Vlog. So, ngayon pala guys, ay meron akong isi-share sa inyo. Ah, nagpapasalamat talaga ako sa inyo guys, sa lahat ng aking mga subscribers. Maraming salamat sa inyo. Ang isi-share ko ngayon guys ay tungkol sa aking sahod sa YouTube. So, ngayon pala guys, um, ito lang, gaganito ko lang. Ito yung nakuha, na-withdraw ko na po yung ano, yung aking sahod sa YouTube. So, ayan lang guys. Ayan, ayan lang, ayan, ayan, ayan. Ayan po yung aking sahod sa YouTube. Sa wakas po, maraming salamat sa inyong mga suporta. <laughs> dahil, dahil nakasahod na po ako sa YouTube. Winidraw ko po ito ngayon lang. So, ayun lang po ang isi-share ko sa inyo. Nakasahod na ako sa YouTube. So, yung sahod ko pala sa YouTube guys, ah, ano nga ba ang ginawa ko sa sahod ko sa YouTube? So, ito guys, i-share ko sa inyo ang aking mga pinamili ngayong araw, kararating ko lang. Ngayon ay December seventeenth, araw na linggo. So, kararating ko lang, ko lang po talaga. Pasensya na, walang panuklay. Ah, hindi rin po talaga ako nagsusuklay kasi pag nagsusuklay ako, ang daming nalalaga sa buko. Kaya medyo tali lang, hindi naman masyadong halata kasi kulot naman. So, bago pa humaba yung aking yaw-yaw guys, ay isi-share ko na sa inyo kung ano-ano pala, kung ano nabulol na ako sa sobrang saya dahil nakasahod na ako sa YouTube. Uh, bago pala ang lahat, uh, maraming maraming salamat sa inyo. So ito na po guys, isi-share ko na sa inyo kung ano pabalik-balik, paulit-ulit na lang po talaga ako kung ano-ano ang mga napamili ko. So yun lang guys, natulalay pa ako, natulalay. So ayun guys, so hindi ko na hindi ko na i-share kaagad kanina. So bago ko pala i-share guys, ipakita ko muna sa inyo to ang laman ng aking tindahan. Ayan na lang po talaga ang laman na, as in wala na po. Wala na pong laman ang aking tindahan. Yung sa bandang taas guys. So, ganyan guys. So, ganyan. Oh, wala na pong kalaman-laman pero kahit walang laman po, pilit ko pa rin ano, uh, ilinaban. Sinubukan ko. Uh, habang may bumibili pa, kung ano yung mga hinahanap talaga ni customer, yun yung importante ko. Basta ayan po, napakaraming blanco sa aking tindahan. Yung baba na yan guys, mga lagayan, mga alak ang nakalagay dyan, mga dilata, as in wala na po talagang laman kung napapansin niyo po. Pero hindi pa rin po ako nawawalan ng pag-asa.
Ayan. Diba po, wala na pong laman. Mga biskwit, candy, as in, mga shampoo, wala na po. So ngayon guys, uh, share ko na sa inyo kung ano ang aking mga napamili ngayong araw sa halagang seven thousand. So ito na po. Po ang aking mga pinamili guys. Uh, yung halagang seven thousand, pinagkakasya ko na lang po. Ang mahalaga may items akong maibenta pag may mga customer na naghanap. Ito guys, swak, isang tie lang. Tag anim-anim lang po, anim-anim na tang. Tang pineapple, anim na piraso. Birch tree, yan. Birch tree, tatlong birch tree, uh, dalawang swak pala, dalawang swak. Tatlong birch tree pa lang ang nakikita ko. Uh, Lawrence, uh, Datu Puti, apat na, apat na one fifty milliliters. Apat. Itong Datu Puti, first time ko lang kumuha nito guys. Kasi kung may ayaw sa tag sixty na hindi nila afford, kaya bumili ako nito, anim na piraso lang din. Itong Kopiko Blanca, bali dalawang, ano po siya, dalawang tie. Ang Kopiko Blanca. Kasi kung tutuusin, ito talaga yung fast moving sa mga kape. So hindi ko na afford ang mag, uh, isang karton ngayon, kaya mag-tie na lang tayo. Dalawang mocha. Yan. Yung iba namang Kopiko, Kopiko Blanca, brown tsaka uh, black, meron pa naman akong mga ilang piraso. Hindi naman masyadong nabibili yan, kaya yun lang muna ang binili ko. Mocha at saka Kopiko Blanca. Uh, tang anim na pirasong mango, tang pomelo, tang orange, at saka tang dalandan. Uh, may naghahanap sa akin ng guava, pero wala kasi akong nakita dun sa binilhan ko sa Abanto. Tapos ito guys, kumuha lang ako nito ng tatlo. Tatlo. So ayan. I-arrange ko muna yung dilata. So ito na guys, um, in-arrange-arrange ko na lang isa-isa yung mga sardinas para mabilis makita. Bali, ang kinuha ko lang po talaga ay tag lima-limang piraso. Pinagkasya ko lang po ang seven thousand. Kagaya ng Hokkaido guys, uh, apat na piraso tag eighty-nine ang bintahan ko. Itong Century Tuna, Flakes and Oil, tsaka Hot and Spicy lima lima, uh, forty-two ang bintahan ko. Argentina, two sixty gram at one fifty. Ang one fifty, uh, forty-two ang bintahan ko. Uh, Argentina, two sixty gram, sixty-two. Meatloaf na two sixty din ata to siya eh. Ilang grams na ba ito? Ito malaki. Basta ang bintahan ko nitong malaki na to guys, two fifty grams, thirty-eight.
Hot and spicy na five five at saka flex, lima lima din siya.
Ano tong, ano?
So, ito guys, five five flex and oil at saka hot and spicy. Same ang price niya, thirty-eight.
Ma-forty-eight yung ano, tiga bunga sa
Uh, Youngstown guys, tag twenty-eight ang bintahan ko. Ligo, twenty-nine. San Marino na maliit, uh, ang bintahan ko po dyan ay thirty-four. Uh, San Marino na malaki, forty-six. Itong San Marino na to guys, sardinas size lang siya, forty-six po yan. Tag lima lima lang din. Ang Pure Foods na sisig, tag fifty-five ang bintahan ko. Ang Pure Foods naman guys, uh, itong Pure Foods na to, sardina style, uh, binta ko dyan ay eighty-two kasi nga po, uh, ang gusto ko sanang, or ang ginawa ko po, twenty percent sa lahat ng sardinas kasi po, uh, mahal po ang pakyaw sa tricycle, alabang hanggang dito sa amin, tag two hundred po ang bayad.
sixty-six. sixty-seven.
Kaya ang ginawa ko sa mga sardinas, uh, nag twenty percent po ako sa mga sardinas. Itong tiga, tigabu, ano to? Tigabunga, sinubukan ko lang po to. Magkano itong tigabunga, mi?
Ano? forty-eight.
Tag forty-eight siya. Tapos itong tuna sisig naman, ang binta ko dyan ay, magkano nga yung tuna sisig, mi?
Tuna sizzling, sisig, thirty-eight.
Oh. Oh, thirty-eight yan siya guys. Ito, tag thirty-six sa akin tong adobo, uh, fritada.
Yung ano, apat na Argentina corned beef, fifty-five twenty-three. Ito ba yung malaki?
Pero sa Pure Foods, uh, hindi ko po kaya ang twenty percent dyan dahil uh, kung ito twenty percent ko, uh, ang magiging benta ko ay eighty-eight, medyo mabigat nga po.
thirty-eight.
Ang puhunan dyan ay seventy-five, kaya ang sabi ko, ibenta ko lang ng eighty-two. Dahil hindi naman po ganun kabenta yan, may stock pa yan ng, may stock pa ng matagal yan.
Bear Brand ba? fourteen pa din yun, no?
So, ayun po.
Argentina meatloaf, thirty-eight.
Mm, pero ito naman po ang nakalagay sa isang box na maliit. Ayan. Anim-anim na piraso lang po, tipid-tipid na talaga.
Yung ano, Nescafe Classic Stick, magkano to?
Tag lima yan. Hayaan mo na yan. Lima pa rin yan. Yan, anim na.
Dato patis. Yung Datu Puti na patis, ma.
So, ito po ang nakaano sa isang karton.
Champion Popcorn.
Isang Carefree lang. Isang kay ng Colgate na charcoal. Tag eleven po ang binta ko na sa Colgate. Ito, anim na pirasong Champion. Fabcon fifty milliliters, tag sampu. Ito, tag twenty-eight po ang binta ko nito guys. At itong Champion na maliit dahil walang malaki, uh, tag sampu.
Popcorn.
Ah, tag sampu, tag otso. Tapos cream cell, tag otso. Surf, tag sampu na tong surf powder. Dalawang kay Perla, sixteen. Ariel, seventeen.
May Champion sa
Joy.
yung Supra ma na powder.
Ito.
Ano, Champion Supra daw.
Tagpila diha, unang na piraso lang to.
fourteen point
Ito, sariling gamit po namin to. Ito, tag thirty ang aking benta guys.
fourteen.
So hi guys, welcome back to my channel. Ngayon pala ay December nineteen na. Bali, itong mga na, na vlog ko na na-share kong mga napamili ko noong December seventeen pa po, hindi ko na tapos kaagad. So, yung pinakita ko palang pera guys, na sinabi kong sahod sa YouTube, it's a prank lang po yun. <laughs> Nag, nag-prank-prank lang po ako na kunyari nakasahod sa YouTube, pero sa totoo po, malabong malabo pa po ako makasahod sa YouTube. So, um, yung pera na yun guys, uh, galing pala yun sa nasahod ko sa paluwagan, dahil simula nung nag-lady guard pa po ako since two thousand seventeen or eighteen, talagang sumasali na po ako sa paluwagan kasi yung paluwagan, yung parang kung ako po ang mag-iipon, hindi ko naman maipon.
Bar.
Wait lang po, may bibili.
Bar.
So, ayun po, continue tayo. Yun na nga, sumasali ako sa paluwagan kasi parang alakansya lang. Ah, alkansya or alakansya. Kasi kung ako, ako po ang mag-iipon sa sarili ko ay hindi ako makakaipon. So, doon po nanggaling yung napamili ko halagang seven thousand. Ayan. Yan yung mga sardinas na nadagdag. Um, bali, ang nasahod ko po sa paluwagan ay twenty-one K. Kaya lang po, mas nauna yung utang. Marami po akong utang na binayaran. Kaya ang nangyari, hindi ko po lahat na ibigay, ay naibigay, nailagay sa store. So, ayun lang, share ko lang po. Ma. Yun, it's a prank lang po yun. Hindi po totoo yun na sumahod ako sa paluwagan. Ewan ko ba bakit naisip ko yung ganun na <laughs> nag-prank ako na kunyari nagsahod na sa YouTube. So, pasensya na po kayo. Hindi po talaga totoo yun. Ah, so, ayun lang ang share ko sa inyo guys. Maraming salamat. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga supos. Sumuspot. Ano ba yan guys? Nabubulol ako. Maraming maraming sa lahat sa palaging sumusuporta po sa aking channel. Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga members sa aking channel, sa mga kaibigan kong O F W. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, nabibisi kasi kaya matagal kong na, na-upload ang aking Uy, pasensya na guys, may naghugas, maingay ang ano, plato. Matagal kong na-upload ang aking video dahil medyo busy po. Mm, ilang days na po akong ano, uh, walang upload. So, salamat sa inyong palaging pagsuporta guys. Dito talaga sa Y T World talaga, Y T World talagang suportahan dahil kung hindi ka rin magsusupport, eh wala ding susupport sa'yo. So, ayun po, maraming maraming salamat sa ulitin ko. Ano ba yan, plato na yan? Eh, nakakagulat naman. Maraming salamat sa lahat ng mga kapwa kong may sari-sari store. More benta pa sa ating lahat. Um, sa lahat ng mga O F W. Yun, God bless sa inyong lahat. Maraming salamat. Uh, wala ako sa sarili na nagbablog guys. So, maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po.